Kahulugan ng pagkabulag sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagkabulag ay maaaring mangyari kaysa sa iniisip mo. Ito ay isang napakalaking abala at nagdudulot ng mga damdamin ng kalungkutan. Ang larawang ito ay sumisimbolo sa mga pang-araw-araw na sitwasyon na hindi mo nakikita o maaari mong tanggihan. Ang kahulugan ng panaginip ng pagkabulag ay malapit na nauugnay sa katotohanan na iyong kinakaharap at dapat mong subukan magkaroon ng kamalayan sa mga sitwasyong ito. Hindi mo kailangan tumakbo mula sa hindi mo naiintindihan at hindi mo kailangan itago kung ayaw mong maunawaan. Kung patuloy mong binabalewala ang mga sitwasyon na nangyayari sa paligid mo, kung gayon, ang panaginip na ito ay maaaring maging mas madali sa buhay na ito. Makikita mo lang ang gusto mong makita. Ang mga problema ay palaging umiiral at sa bawat oras kailangan mong malutas ang mga ito. Makakakuha ka ng karanasan at mas makakahanap ka ng mga solusyon sa mga hindi kasiyasiyang bagong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging bulag. Kapag nanaginip ka na ikaw ay bulag at nangangapa upang makahanap ng paraan, ito ay isang babala para sa isang mas mahusay na pangunawa sa kasalukuyang katotohanan. May nangyari at hindi ganon kahalaga, ngunit pinalalaki mo ang kaganapang ito at ito ay isang pag-aaksaya ng oras. Maaaring hindi ka pa handa para sa pagkakataong nasa harap ng iyong mga mata na medyo natakot sa iyo. Ang panaginip na maging isang bulag ay sumisimbolo sa lahat ng uri ng problema at kaguluhan na hindi titigil. Kailangan mong harapin ito at maghanap ng angkop na solusyon para sa bawat kaso. Huwag tumakas sa pamamagitan ng pagkaantala sa oras upang malutas ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bulag. Kapag nanaginip kang makakita ng isang bulag, ito ay nagpapahiwatig ng mga gawi na iyong isinasagawa sa larangan ng propesyonal. Ipinapakita ng paglalarawang ito na kailangan mong kumilos ng may higit na pakikipagtulungan sa lahat ng iyong mga kasamahan. Dapat ka magkaroon ng mas positibo at mas dynamic na saloobin. Subukang lumapit sa mga taong kasama mo sa trabaho, lalo na kapag madalas kang humihinga ng parehong hangin. Kung nanaginip kang makakita ng maraming bulag, nangangahulugan ito ng panganib at takot. Ang panaginip tungkol sa mga taong nasa ganap na kadiliman ay nagpapahiwatig na hindi mo gustong malaman ang mga salungatan at problema na iyong nararanasan sa kasalukuyan.
Makakatulong kung bumangon ka kaagad para humanap ng solusyon na hindi ka malungkot. Kailangan mong gumawa ng isang hakbang pa at ang kamalayan ay magbubukas ng iyong mga mata upang makahanap ng mga sagot at malutas ang iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulag ay nakakakita. Kapag napanaginipan mong isang bulag na nagpapagaling at nakakakita, ito ay senyales na magtatagumpay kang malampasan ang umiiral na problema kung meron kang determinasyon na lutasin ito. Upang gawin ito, kailangan mong gumawa ng masusing pagsusuri ng iyong mga saloobin at pag-uugali sa mga tao sa paligid mo. Malaki ang maitutulong nito sa iyo na makahanap ng mas ligtas at mas kumpiyansa na landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ipikit ang iyong mga mata. Kung nanaginip kang ipikit ang iyong mga mata, ito ay nagpapahiwatig na mas gusto mong huwag pansinin ang mga problema na lumitaw sa iyong buhay. Gayunpaman, kailangan mo pa ring harapin ito at hindi makatakbo. Maaari kang mawalan ng pag-asa dahil wala kang nakikitang solusyon. Ngunit kailangan mong maging kalmado dahil walang bagyo na laging magtatagal. Tinutulungan ka ng karunungan na makahanap ng tamang solusyon sa mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulag na bata. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga bulag na bata, ito ay nagpapakita na ang kasuklam-suklam na pag-uugali ng nakaraan ay nagpipilit na maghanap ng biktima ngayon. Ang mga alaalang ito ay maaaring nakakasakit at humantong sa salungatan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mong maging mas matulungin at huwag magtiwala sa lahat ng lalapit sa iyo. Huwag sabihin ang iyong mga sikreto sa iba o buksan ang iyong puso ng mabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paaralan para sa may kapansanan sa paningin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang matinding salungatan. Maging handa na harapin ang mga problemang darating dahil hindi ito magiging madali para sa iyo na lutasin. Makakatulong ito kung malalampasan mo ang lahat ng mga kaguluhang ito, maging napakalma at maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulag na naglalakad. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bulag na naglalakad sa kalye, ito ay naglalarawan na inaalay mo ang iyong sarili sa hindi naaangkop na pagkakaibigan. Kailangan mong maging maingat sa mga taong ito at manatiling alerto dahil ang taong iyon ay gustong gumawa ng gulo sa likod mo.